Yan.
Sira to ha. Gusto mo sirain ko na yung kuko mo?
Sige po. Yan.
Sira din naman. Pag nakita...
Ganun pag ako magugupit ang sakit. Ito hindi. <chuckles>
Ala, sira na yung kuko mo. Pero dito, hindi ko gaano aanin.
Okay lang po yan. Basta maubos yung ano, ang dami ko nakatanim dyan. <chuckles> Hmm. Ang galing. Wala akong nararamdaman na ano.
Alo.
Hmm. Yung iba kasi mabigat ang kamay.
Manhid siya na iba.
Hindi. Pag ako nagpapalinis, eh, iba talaga.
Hayaan mo nang bumigat, ate. Huwag mong bubuhatin yung paa mo. Hayaan mong pumatong siya sa...
Mabigat kasi ako eh.
Okay lang.
<chuckles> Okay lang po.
Oo. Hmm.
Yan, oo. Tapos ayoko dun sa naglilinis na mahaba ang kuko. <chuckles> Kasi, yun yung pantuon nila.
Nang? Ay, oo.
Na nakatayo at maano ang kuko niya eh.
Ay, ayoko nang ganun.
Oh.
Ayoko. Konting haba lang.
Mm, imbis na yung ang niraramdam ng iyong kuko na nung nagpapalit.
Haba ang kuko yung nakikita ko.
Mm.
Okay na sa akin.
Dagdag sakit pag ano.
Okay na sa akin yung pudpud. Tapos yung hin-, dalawang hinlalaki ko lang ang may haba na kaunti.
Mm.
Kasi masakit naman pag walang haba. Yung sa hinlalaki.
Oo, maupag-upot na.
Oo. Kasi alam mo napupudpud yan ng cuticle eh.
Ako laging pudpud ang kuko. Kasi pagkakain na, nakakamay, parang ano.
Pa? Pa? Tulog ka ba? Tutulog ka? Abangan mo nga yung customer ko pa. Hinahanap na ang thirty-five. Tignan, kunin mo yung isang, isang, isang cellphone ko pa. Masyadong maliwanag kasi. Ayan. Kunin mo. Nasa thirty na sila eh. I-thirty-five tayo. Sakit.
Hindi po. Ang galing. Hindi lang nakapagpalinis na hindi masakit.
Lo.
True.
Hmm. Lagi kaya masakit pag ano.
Ang nag-make natin may discount ka.
May magic si ate.
Hello?
Hindi, hindi ko naman.
Seryoso?
<laughs> Hindi nga talaga.
Dadaan ka pa?
Eh, syempre, ang dami ko nang napapalinisan eh.
Sige na, daan ka na. Hmm, wagsak na. Nagliligalig na siya.
Pag ganyan nakuha na yan.
Ano yun? Dugo na.
Mhm. Kaya nga, na-amaze ako eh. <chuckles>
Hello?
Oh, wala man lang, oh. Pag iyan ay ginagalaw na, ang sakit na talaga kahit ako ang maglinis, ang sakit na. Ah, talent talaga ni ate, no? <chuckles> Ang gaan ng kamay, magic. Yan, nangangati lang siya, pero hindi masakit.
Ito, masakit.
Nangangati lang.
Seryoso ka?
Mm.
Dinidiin ko na to kasi may dry.
Sanay kasi sa ano, kaya siguro hindi na ako nasasaktan.
Hmm.
Saan dito yung text niya? Chat chat niya.
Ha?
Saan?
Makati lang.
Yung sa unahan lang, darling.
Saan dyan oh?
Hindi yan. Iba yan. Ito, ito, ito. Eileen, Olivia.
Hinanda ko na nga sarili ko sa sasakit eh. Eh, pero wala mo akong naramdaman.
Yung kuko sa gilid, makakaramdam ka talaga ng sakit.
Ah, mm.
Hayaan mo nang bumigat, huwag mong bubuhatin yung paa mo.
Nakakaya kasi. <chuckles>
Hindi, mas uh, komportable kung
Ah, at thirty-five yung nahanap nila.
Ah,
thirty.
Ah, thirty.
Hmm.
siya, yayakapin ko talaga dito si nanay. Ang galing maglinis si ate.
Tsaka,
Hindi po. Ayun, itakot din sa sakit eh, si nanay.
Nakasasakyan to?
siguro pa, tatlo sila eh.
Pag na, pag naranasan ni nanay dito, dito na yung lagi magyayakap. Iyon ho, eh, ano, araw, ano, buwan-buwan, nagpapalinis.
Hmm. Ito sisirain ko ah.
Sige po.
Kung mapapansin mo, medyo liko. Pero yun hindi ko natatanggalin. Ay, sorry. Nasaktan ka?
Hindi po.
Ha? Ito hindi ko tinatanggal kasi ito kukumpa buo yan, hindi yan ingrown na kasi nakuhaan ko na ha.
Tinitingnan ko lang. <chuckles> Mhm. Sige. Kahit anong gawin niyo dyan. Eh, namamaga na kasi kaya palinis. Hindi man kailangan magpaano, shape, shape.
Ah, hindi ka din ano sa pag-shave.
Mhm, hindi naman. Basta malinis lang ngayon.
Okay, ayan. Ito na yung huli.
Ang galing talaga.
Huli. Huwag kang ganyan.
Siya, ang dami kong, oh, iya, iya, ano ko yan.
Lumalaki yung puso ko.
Ay, talaga naman po. Sa totoo lang tayo.
<laughs> Ipaplat.
Eh, pag ganyan, nagpapalinis ako, ginaganyan ko pa talaga. Yung pag sobrang sakit na, gaganyan ko na yun. Oh. Kaya hindi ko ramdam dito sa taas. Kaya pag nililinisan kita, lagi kang, ah, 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 wa- may wag dyan. <chuckles> Mm.
Inaantay ko nga umaray. Hindi man lang umaray. Naiinis ako.
Ah, ang galing niyo pala talagang mag ano.
Hindi, marunong lang ako. O siguro marunong lang ako makaramdam. Ayoko talaga kasi ng umaaray din o dumudugo na yung...
Ayun nga, oo. Alam niyo yung ano, kung papaano yung
Kung kaya ko naman siya kunin ng dahan-dahan, dahan-dahanin ko na lang, di baling matagal.
Ayun. Mm.
Kasi mamadaliin ko to, sugat dugo-dugo naman.
Mm.
Eh, minsan nga lang, hindi ko maiwasan dumugo. No choice eh. Ito pa.
Hindi, baka talagang ano, dikit na dikit 'pag gano'n.
Oo. Ang lalim nga nito.
Mm.
Sakit?
Hindi po, makati nga lang, ayan may ayan may konting ano, naramdaman.
Ay, masakit. Okay, okay. Sorry, sorry. Medyo naidiin ko yun.
Naramdam niyo din yung gano'n.
Hmm. Kahit di mo sabihin, yung paa mo gumagalaw.
Ah, sa reaksyon ng paa pa.
Oo.
<chuckles>
Hindi naman. Tayo ko lang doon. Ha?
Sige, sige.
Kailang.
Aray.
Sorry, sorry, sorry.
Okay lang pa. Tapos naman na.